Ano, Ibiang.
Kaya nga, kung ako sa inyo, nagbabagsak kayo ng sneaker.
Kaya nga, yun, may aambag kayo.
Good day mga ka-sports natin dyan. Ivy Lacsina, nag-react nga sa paglasing-lasingan ngayon ng ating boss Deanna Wong dahil umiinom nga siya kasama nga nila Caitlyn at ng ating mga Choco Mucho Flying Titans. At nag-react nga dito itong si Ivy Lacsina sa pagbati nga ni Deanna Wong sa kanyang ex. Narito ang kanyang reaksyon. Panoorin hanggang sa dulo at para hindi ka mahuli sa lahat ng mga issue pagdating sa volleyball, subscribe na. I-click ang ating notification bell para hindi nyo rin ma-miss, kaya't sundan nyo ang ating vlog.
Drop it.
Deanna Wong, binati nga sa kanyang birthday itong si Jema Galanza. Sadyang hindi niya pa talaga nakalimutan ang ating Queen Falcon sa kanyang birthday. At dahil sa pagbati niyang yan, nag-react nga si Ivy Lacsina dahil marami na naman ngayon mga basher na mga kumakalat-kalat sa live nga ni Cal. Alam nyo ba mga ka-sports natin dyan na itong si Ivy Lacsina ay wala daw naman di umanong problema kahit batiin pa sa live itong si Jema Galanza ng happy birthday. Dahil syempre may pinagsamahan naman talaga si Jema Galanza at itong si Deanna Wong. Pero mga ka-sports natin dyan, parang awkward naman dahil live pa at naroon naman nagsalita rin itong si Ivy hinggil nga sa isyong ito. Alam nyo mga ka-sports, marami nagsasabi na talagang mukhang nasaktan daw di umano itong si Ivy Lacsina sa pagbating iyan ni Deanna Wong. Bagamat sinabi nga ni Ivy sa kanyang live na ayos lang naman sa kanya, pero kitang-kita daw di umano sa reaksyon ng face nga daw ni Ivy Lacsina na medyo nag-iba na. At sinabi pa nga ni Kamille Cal na hayaan na muna daw at pabiluhin na mag-inom-inom daw itong si Deanna Wong kasama nga ang kanyang mga co-player. At alam nyo, itong si Ivy ay kita natin sa kanyang mga reaksyon sa mga larawan at sa videos na talagang nag-iba po ang aura ng kanyang face. Madalas ngang sinasabi niya na ayos lang daw ang pagbati at kayo lang naman daw ang gumagawa ng issue at para daw sa kanya ay wala daw issue ang nasabing pagbating iyan ni Deanna Wong. Pero hindi naniniwala ngayon ang mga netizen dahil kita na nag-iba ng reaksyon ang mukha ng ating Barbie Ivy Lacsina. Mukhang marami na naman ngayon mga nagsisilabasan mga bashers dahil sa isyong ito na pagbati ni Deanna Wong at nag-iinom daw di umano ito. Ano kaya ang masasabi na naman ngayon ng mga reaksyon dahil sa naganap na yan kagabi? Mukhang may naaamoy na naman tayong masasaktan na magkasintahan. Kayo, ano ang masasabi nyo hinggil sa isyong ito? React lang kayo sa baba para sa inyong mga reaksyon. Happy birthday, Jema Galanza!
Yung ginrit niya sa Ate Jema, ano naman?